Ayon sa kumakalat na bali-balita, lumala na daw ang sakit nito sa baga at nahirapan na daw itong huminga. Matatandaan na noong taong dalawang libo dalawampu't dalawa, lumabas ang balitang may sakit sa baga si Nora Aunor at hirap na itong huminga kaya lagi na lamang itong naka-oxygen. Matatandaan na nito lamang nakaraang October ay nakapag-file pa ng Certificate of Candidacy si Nora Aunor dahil tatakbo ito sa darating na eleksyon sa ilalim ng People's Champ Movement Party List. Subalit, umatras ito dahil sa lumalalang kondisyon ng kanyang kalusugan. Ulat, isinugod sa The Medical City Hospital si Nora Aunor sa may Pasig City, subalit doon na siya binawian ng buhay. Kinumpirma ito ng mismong anak ni Nora Aunor, ang aktor na si Ian de Leon. Sa pamamagitan ng social media ngayong gabi, malungkot na ipinaalam ni Ian de Leon ang pagpanaw ng kanyang ina na si Nora Aunor. We love you, Ma. Alam ng Diyos kung gaano ka namin kamahal. Pahinga ka na po, Ma. Nandito ka lang sa puso at isipan namin.